Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options. Ang Wakayama ay kilala sa Japan bilang isa sa mga lugar kung saan makakakita ka ng napakahabang white sand beach. Karamihan sa mga taong pumupunta doon ay nai-enjoy ang snorkeling, scuba diving at whale watching. Tuwing summer, ang tahimik na lugar na ito ay napupuno ng libo-libong mga tao mula sa iba't ibang lugar sa Japan para daluhan ang summer festival kung saan ipinagdiriwang nila ang buhay at ang posibilidad ng maaari nilang maging buhay kapag sila'y pumanaw na. Sa napakaraming mga palabas sa festival, ang pinakasikat ay ang fire dance. Bukod sa mga theatrical acts, ang binabalik-balikan ng mga tao ay ang pagkain na inihahanda doon. Ngunit ang magandang reputasyon ng Summer Festival ay madudungisan dahil sa isang pangyayari. Isang mainit at magandang araw ang panahon noong July 25, 1998 sa Wakayama na perpektong klima para sa Summer Festival. Ilang daang tao ang dumating at nang sumapit ang alas 6 ng hapon, kasabay sa pagsindi ng mga Japanese lanterns ay inihain na rin ang mga pagkain tulad ng takoyaki, ramen, curry at iba pa. Habang ang mga tao ay masayang kumakain, ang ngiti sa kanilang mga bibig ay napalitan ng takot at ang iba sa kanila ay mabilis na tumakbo sa malapit na kanal. Magkakatabi silang sumuka at ang ilan sa kanila ay sumigaw na huwag kainin ang pagkain. Ngunit huli na ang lahat dahil ang ilan sa mga taong naunang sumuka ay agad nag-collapse at hinimatay. Ang ilan sa kanila ay sinugod sa isang ospital na may layong 100 kilometro, ngunit ang nag-iisang doktor doon ay hindi kinaya ang pagdagsa ng mga pasyente. Ayon sa ulat, isa sa mga batang biktima ay lumobo ang mukha kaya noong alas 7 ng gabi ay kumontak na sila ng mga ambulansya para mailipat ang mga biktima sa mas malaking ospital. Ang mga paramedics ay nagpabalik-balik hanggang mailipat na nila ang mahigit 60 tao sa mas malaking ospital. Habang ginagamot ang mga pasyente bandang alas 8 ng gabi, ang mga imbestigador ay dumating sa venue ng festival at kumuha sila ng sample mula sa mga pagkain at ipinadala nila ito para masuri ng mga eksperto.
Sa press conference ay ipinabatid nila sa publiko na maaaring ang nangyari ay dahil sa E. coli na isang uri ng bakterya na naninirahan sa mga karne. Ito ay harmless ngunit maaaring maging sanhi ng peligro kapag ang karne ay hindi niluto ng ayos. Habang naghihintay ng resulta ng lab test, alas 3 ng madaling araw ang 64 na taong gulang na si Takatoshi Taninaka na isa sa mga isinugod sa ospital ay pumanaw. Ayon sa ulat, siya ang nanguna sa pag-organize ng festival. Ang blood pressure nito ay bumagsak at sa obserba ng mga doktor, maaaring hindi bakterya ang dahilan dahil baka ang mga pagkain ay merong lason. Ang una nilang naisip na teorya ay maaaring ang mga ingredients ng mga inihandang pagkain ay hindi gaanong nahugasan at ang mga pesticides o anumang kemikal na ginamit ng mga magsasaka ay hindi naalis na maaaring naging sanhi ng pagkalason ng mga tao. Binigyan nila ng gamot ang mga pasyente para labanan ang anumang agrochemicals na maaaring nasa sistema ng mga ito. Ngunit hindi yun nakatulong dahil ang lahat ng blood pressure ng mga pasyente ay bumagsak. Bandang alas 7 ng umaga, ang katawan ng 53 taong gulang na si Takaki Tanaka na Vice President ng mga organizers ay bumigay na rin. Isang minuto pagkatapos siyang idineklarang patay, nasawi rin ang 10 taong gulang na si Hirotaka Hayashi. Halos 3 oras pagkatapos noon, isa pang biktima ang nasawi rin at siya ay ang 16 na taong gulang na high school student na si Miyuki Tori. Noong araw ding yun ay lumabas ang resulta ng pagsusuri sa mga pagkain at ang mga otoridad ay agad ni-rule out ang teorya tungkol sa agrochemicals at bakterya. Dahil sa resulta ng test, ang mga tao ay nilason gamit ang cyanide. Para sa mga hindi pamilyar, ito ay isang kemikal na karaniwang makikita sa mga panlinis at insecticides. Maraming magandang benepisyo ang cyanide lalo na sa manufacturing industry. Ngunit sa konting dosage lamang, ito ay nakamamatay. Ang mga otoridad ay agad inalertuhan ang iba nilang kabaro para pumunta sa Sonomi District upang tanungin ang mga tao dahil itinuturing na nilang mass murder ang nangyari. Ang mga tao ay nakikooperate sa mga otoridad at lahat sila ay iisa lamang pangalan ang sinasabi na maaaring suspect sa nangyari. Ito ay si Masumi Hayashi. Si Masumi ay ipinanganak noong 1961 sa katabing bayan ng Wakayama. Ang kanyang ama ay mangingisda habang ang kanyang ina naman ay isang insurance agent. Ayon sa ulat, nagkaroon siya ng normal na kabataan. Pagkatapos niya sa high school mula sa Sonomi District, ay lumipat siya sa Osaka para mag-aral ng nursing.
Sa pangalawa niyang taon sa kolehiyo, ang 19 na taong gulang ni si Masumi ay nakilala si Kenji Hayashi na mas matanda sa kanya ng 16 na taon. Ito ay isang negosyante na nagpapatakbo ng termite extermination business. Kahit ang mga tao ay nagtaas ng kilay sa kanilang May-December love affair, hindi ito naging hadlang sa dalawa. Nang sila ay magkaroon ng relasyon, madalas makatanggap si Masumi ng mga regalo mula kay Kenji. Ngunit kahit ano pa atang mga regalo ang ibigay ni Kenji sa kanyang mas batang nobya ay hindi ito sapat. Dahil ang gusto talaga ni Masumi ay magpakasal sila. Ngunit hindi ito kayang ibigay ni Kenji dahil siya ay pamilyadong tao. Maaaring pinangakuan siya ni Kenji na iiwan nito ang kanyang asawa para sa kanya o kung ano pa mang dahilan, kahit alam ni Masumi na siya ay babae ng negosyante, ipinagpatuloy pa rin niya ang relasyon dito. Ang kanyang paghihintay at pagtitiis ay nagbunga ng opisyal na mag-divorce si Kenji at ang asawa nito. Hindi nagsayang ng oras ang dalawa at noong 1983 ay ikinasal sila at ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng apat na mga anak, tatlong mga babae at isang lalaki. Hindi siya nakapagtapos ng nursing dahil mas pinili niyang maging housewife upang magabayan ang lumalaki niyang mga anak. Nang malaki na ang mga ito ay siya ay nag-aral upang maging isang insurance agent. Kalaunan, ang kanilang pamilya ay lumipat sa Sonomi District at gamit ang pera na minana ni Masumi mula sa kanyang namatay na ina, binili nilang mag-asawa ang pinakamalaking bahay na makikita doon sa halagang 70 million yen. Ang kanilang malaking bahay ay madalas naging venue ng kanilang mahjong party. Pero kahit tila maganda ang takbo ng buhay ng dalawa, ang kanilang mga kaibigan naman ay ibinahagi na ang negosyanteng si Kenji ay hindi pala kaibigan. Hindi rin ito pasensyoso at kahit si Masumi ay hindi rin hinahayaan ang kanyang mga anak na makipaglaro sa anak ng ibang mga tao. Kaya ang kanilang pamilya ay walang gaanong kaibigan sa kanilang lugar. Isang araw pagkatapos ng nangyari sa Summer Festival, ang mga otoridad ay binisita si Masumi sa kanyang bahay para kwestiyonin. Ayon sa salaysay ng isang witness, nakita niya si Masumi na may dalang asul na paper cup at nasaksihan niya di umano na ibinudbud nito ang laman ng paper cup sa mga kaldero ng curry. Sa investigasyon na ginawa ng mga otoridad, ang tanging pagkain na merong cyanide ay ang curry. Ayon sa mga organizers, ang pagkain ay inihanda ng 20 tao. Tanghali ng July 25 ay inilipat nila ang tatlong kaldero sa labas habang ito ay kumukulo. At para masigurado na maayos itong maluluto, sa loob ng 3 oras, 5 mga tao ang laging nakabantay sa mga kaldero.
At isa sa kanila ay si Masumi. Kalaunan, ang apat na mga kababaihan ay bumalik sa loob ng bahay ng organizer para tumulong sa ibang gawain at sa tansya nila ay naiwang mag-isa si Masumi na nagbabantay sa mga kaldero sa loob ng 40 minuto. Ngunit ayon sa mga otoridad, hindi porket ang pamilyang Hayashi ay hindi gusto ng kanilang mga kapitbahay at si Masumi ang itinuturong salarin sa nangyari. Sa mata ng batas ay kailangan nila ng malakas na ebidensya na magpapatunay at magdidiin dito na siya talaga ang salarin sa panlalason. Ang kakulangan ng direktang ebidensya ang dahilan kung bakit hindi agad naaresto si Masumi. Pero kahit hindi pa ito pinangalanan ng mga otoridad na kanilang suspect o person of interest, ang mga reporters ay hindi tumigil na kunan ng video si Masumi. Umabot pa ito sa punto na sa loob ng 24 oras ay lagi silang nasa labas ng bahay ng mga Hayashi. Hindi lamang mga nakatigil na sasakyan ang pinag-uusapan natin dito. Pero pati helicopter ay dinala nila para makita ang bawat galaw ng mga tao sa loob. Ang mga bagay na napakadali lamang dati tulad ng pamimili ng mga grocery ay naging mahirap para sa kanilang pamilya. Hindi sila makalabas ng kanilang garahe dahil pinapaligiran sila ng mga reporters. At kahit ang simpleng paghahatid sa kanilang mga anak sa eskwelahan ay naging mahirap. Para sa pamilyang Hayashi, sila ay naging preso sa sarili nilang bahay. Tingnan mo ang litratong ito, lahat ng mga taong yan ay mga reporters at kapag sila ay nakakita ng isang butas, malaki man o maliit, ay gagawin nila ang lahat para ilagay ang kanilang kamera upang makakuha ng litrato. Kahit ang mga sulat na para sa mga Hayashi ay ninakaw na rin ng mga ito at hindi pa sila nakontento doon. Ang iba sa mga reporters ay nagdala pa ng sarili nilang mga hagdan, masilip lamang ang nangyayari sa loob ng bahay ng mga Hayashi. Ang kanilang obsesyon sa nangyari ay talagang lumala na at ang isa sa mga sikat na footage ni Masumi ay nang itutok niya sa mga reporters ang hose ng tubig. Ngunit sa halip na tumigil ang mga ito sa kanilang ginagawa, ang media ay nagustuhan ito dahil ginamit nila ang footage para ipinta at ipakita sa publiko na ito ay isang sadista. At para ipagtanggol ang kanyang sarili at panlilibak sa kanilang pamilya, si Masumi ay lakas loob na sinagot ang mga tanong sa kanya. Ito ang isa sa mga interviews na dinaluhan niya at luhaan niyang sinabi na siya ay inosente. Ngunit ang opinyon ng publiko ay hindi na mababago dahil mas pinaniwalaan ng mga ito na siya ay guilty base lamang sa salaysay ng isang witness. Ngunit habang nangyayari ang media frenzy na iyon, ang mga imbestigador ay tahimik na ginawa ang kanilang tungkulin. Nagkaroon naman ng kalituhan sa investigasyon dahil ang mismong doktor na nanggamot sa mga pasyente ay kinuwestiyon ang resulta ng toxicology report. Ibinahagi niya na maaaring hindi cyanide ang ginamit ng salarin.
Dahil sa kanyang karanasan, kung cyanide nga ito ay hindi mabubuhay ang lahat ng biktima ng mahigit isang oras. Sa kanyang opinyon ay kung cyanide nga ang ginamit ay dapat namatay din ang natitira pang 63 biktima dahil ang kemikal na yon ay talagang delikado. Ang opinyon na ito ay isinaalang-alang ng mga imbestigador kaya para makasigurado kung ano ang kemikal na pumatay sa mga biktima, ay sinuri nila ang bangkay ng apat na mga taong namatay. At doon ay natuklasan nila na hindi nga cyanide ang ginamit, kundi ang chemical na arsenic. Sinuri nila ang mga natirang curry at natuklasan nila na meron itong halong 100 gram na arsenic na kayang pumatay sa 1,350 na tao. Sa masusi nilang pagsisiyasat sa lugar kung saan niluto ang curry ay natagpuan nila ang isang blue paper cup na may natitira pang 35 mg na arsenic. Ngunit kahit nakita nila ang paper cup na sinabi ng witness, hindi naman ito nakatulong dahil wala silang nakitang fingerprints na maaaring magturo kung sino ang humawak dito. Dahil sa malinis ang pagkakalagay ng chemical sa curry, walang CCTV at solid na ebidensya, dumaan ang 2 buwan at walang naaresto sa nangyari. Kaya ang mga tao ay natakot sa tuwing sila ay kakain sa labas dahil sa isip nila ay hindi nila alam kung ang pagkain na inihain sa kanila ay ligtas. Naibsan ang nararamdamang takot ng publiko noong October 4, 1998. Lumabas sa balita na naaprubahan na ang arrest warrant laban kay Masumi. Sa video na ito ay makikita mo na hindi magkamayaw ang media at mga tao para masaksihan ang pag-aresto dito. Nang matagumpay nilang naaresto si Masumi, nadiskubre nila na isa sa mga kaibigan nito na kumain sa kanilang bahay ay isinugod sa ospital. Nang ma-autopsy ang katawan nito, ang mga otoridad ay nakakita ng arsenic sa sistema nito. Sa kanilang background check ay nadiskubre nila na ito ay meron palang life insurance mula sa isang pekeng kumpanya na naka-address sa bahay ni Masumi. Ibig sabihin, dahil ang life insurance policy nito ay nakapangalan kay Masumi ay makakalikom ito ng pera mula sa insurance company. Sa investigasyon ay lumalabas na hindi ito ang kauna-unahang pagkakataon na nameke si Masumi ng dokumento para lamang makakuha ng reimbursement o pera mula sa kanyang insurance company. Mula sa simpleng sugat hanggang sa isang peking car accident, ang mag-asawa ay nakalikom ng halos 150 million yen sa kanilang insurance company. Ngunit ang mas nakakagulat ay noong February 1997 dahil natuklasan ng mga imbestigador na pinakain ni Masumi ang sarili niya mismong asawa ng pagkain na may arsenic pero nakaligtas ito.
Ang kanyang dating mga kaibigan ay sinabi rin sa mga otoridad na laging binabanggit nito sa kanila na isa sa mga pantasya ni Masumi ay lasunin ang kanyang asawa. Ayon sa mga otoridad, ang perang nakukuha nito mula sa insurance fraud ang nagbigay ng karangyaan sa pamilyang Hayashi kahit retirado na si Kenji. Ibinahagi din ng mga otoridad na ang kemikal na arsenic na ginamit ni Masumi ay kinuha nito sa dating termite extermination company ng kanyang asawa. Sa ginawang search warrant sa kanilang bahay ay nakakita ang mga otoridad ng arsenic na natira nang isara ni Kenji ang kanyang negosyo. Ito ay idinaan sa chemical analysis at ayon sa mga eksperto, ito ay chemically identical sa ginamit na arsenic sa curry. Halos isang taon pagkatapos ng panlalason sa Summer Festival, ang paglilitis ay naganap at ito ay umabot ng 3 taon at 7 buwan. Kahit ang mga tao ay kumbinsido ng si Masumi talaga ang suspect sa panlalason, ay lagi kong sinasabi sa mga viewers ko, hindi emosyon ang pinapairal sa korte. Dahil bawat anggulo ay sisiyasatin at ke-questionin lalo na at ang kaso na isinampa sa kanya ay murder at attempted murder. Isang pagsubok ito sa prosekusyon dahil kailangan nilang mapatunayan ni si Masumi nga ang naglagay ng arsenic sa curry na hindi nagbabase lamang sa salaysay ng witness. Ang pinakamalakas na ebidensya ng prosekusyon ay ang test na nagpapakita na ang buhok ni Masumi ay merong arsenic. Ipinakita din nila ang kanilang 1,700 circumstantial evidences. Ngunit kahit gaano pa ata kadami ang kanilang ipakita, ang problema ay ni isa sa mga ito ay hindi kayang direktang magsabi na si Masumi nga ang salarin. Ang kawalan ng malakas na ebidensya ang ginamit ng defense team ni Masumi para questionin, kumbinsihin at pagdudahan ng judge ang sinasabi ng prosekusyon. Sinabi nito na ang arsenic na nakita sa buhok ni Masumi ay maaaring nakuha nito sa isang steam na normal mo lamang na makikita sa kanilang lugar. Ang resulta naman ng chemical test na nagpapakita na ang arsenic na nakita sa curry at arsenic na nakita sa bahay ni Masumi ay chemically identical o parehas ay hindi maituturing na malakas na ebidensya dahil para sa kanila, ang lahat ng arsenic sa Japan ay nanggagaling at ginagawa ng iisang kumpanya sa China. At sa eyewitness naman na nagtuturo kay Masumi na ito nga ang suspect ay lumalabas sa cross-examination na hindi pala ito reliable dahil nang siya ay tanungin kung ano ang itsura ng babaeng may hawak ng paper blue cup, ang paglalarawan nito ay hindi tugma sa itsura, haba ng buhok at damit na suot ni Masumi noong Summer Festival 1998. At para labanan ang mga sinabi ng defense team ni Masumi, ang prosekusyon ay ilang beses na ipinakita ang reenactment ng mga pangyayari noong July 25.
Doon ay paulit-ulit nilang ipinakita na si Masumi lamang talaga ay may kakayahan at tanging tao na kayang maglagay ng arsenic sa curry. Para sa prosecutor, ang motibo ni Masumi ay hindi insurance fraud, kundi paghihiganti. Dahil di umano'y iniiwasan ang kanilang pamilya ng mga tao sa kanilang lugar. Ayon sa prosekusyon, si Masumi ay nagalit sa mga kasama niya mga babae dahil harap-harapan siyang iniiwasan ng mga ito. Kaya para makapaghiganti, nang siya ay naiwang mag-isang tagapagbantay ng tatlong kaldero sa loob ng 40 minuto, naglakad siya papunta sa kanyang bahay para kumuha ng arsenic. Ang napakahabang paglilitis ay nagtapos noong December 11, 2002. Siya ay hinatulang guilty at ang judge ay pinarusahan siya ng death penalty. Ayon sa hukom ay kahit walang direktang ebidensya na magpapatunay na si Masumi nga ang gumawa ng krimen, ang reenactment ang magpapatunay na walang ibang tao ang kayang maglagay ng nakamamatay na kemikal bukod kay Masumi. Ang asawa ni Masumi na si Kenji ay nakulong din sa loob ng 6 na taon dahil sa kasong insurance fraud. Pagkatapos makulong ng mag-asawang Hayashi, ang bakod ng kanilang bahay ay sinulatan ng mga tao ng mga salitang tulad ng Devil in the House at mga mamamatay tao. Kalaunan, ito ay sinunog rin ng hindi pa nakikilalang sospek. Hindi na ito ipinagawa pa bagkus ang lupa ay binili ng gobyerno at tinayuan ng isang park. Noong 2005, ang kanyang asawang si Kenji ay nakalaya na. Mag-isa itong nakatira sa sarili niyang apartment at patuloy pa rin ang kanyang pagsuporta kay Masumi habang ito ay nasa kulungan. Ang atensyon sa kanilang pamilya ay biglang humupa, ngunit nakakuha ulit sila ng atensyon nang ang kanyang anak na lalaki ay nagpaunlak ng interview sa isang news outlet. At para maligtas siya sa mga pambabatikos ng publiko ay nagsuot siya ng maskara. Ibinahagi niya na ang kanyang ina ay inosente at ipinaalam niya na humihingi sila ng isang retrial. Ngunit magpahanggang ngayon ay wala pa ring desisyon ang korte kung ang kanilang kampo ay papayagan. Ang pamilyang Hayashi ay tila hindi nilayuan ng trahedya pagkatapos makulong si Masumi dahil ang kanyang 16 na taong gulang na apo mula sa kanyang panganay na anak na babae ay natagpuang bugbog sarado. Sa tindi ng mga sugat ito ay hindi na siya nagawang masagip pa. Sa tindi ng kalungkutan ng kanyang panganay na anak, ito ay nagpakamatay at sa kasamaang palad ay isinama nito ang 4 na taong gulang nitong anak. Nang parehong araw ding yon, ang mga otoridad ay dinala din ang asawa nito sa kanilang custody pagkatapos nilang makita itong walang malay sa kalsada. Sa interview ay nadiskubre nila na nagtangka palang magpasagasa ito sa sasakyan dahil sa sakit na nararamdaman sa pagkawala ng kanyang mag-iina.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.